Aksidente o isang massacre? Sa Vancouver, Canada, sineselebrate ng mga kapwa natin Pilipino ang tinatawag na Lapu Lapu Day, April 26, 2025. Habang maraming mga Pilipino ang nagkakasiyahan, nagkakantahan, nagsasayawan, isang trahedya ang nangyari. Bigla kasi na merong humarurot na SUV. Nagdire-diretso ito sa madla ng mga nagsasayahang mga Pilipino. Pinanood ko yung video nito ha. Merong isang video ako na nakita. It was after na masagasaan yung mga tao doon sa event. Meron pang sumisigaw ng, "Oh my God!" Imagine, habang tumutugtog yung musika, kasabay nito yung mga sigawan. Can you imagine the horror, di ba? Yung irony.
Oh my God!
A car has just smashed its way through pedestrians.
Emergency has been dispatched. Ambulance has been dispatched. 911 has been called.
Sabi nila, as of the filming of this video ha, merong 11 na namatay at tinataya na 30 katao pa yung sugatan ng malubha sa pangyayaring ito. Nagulungan, nasagasaan. Alam nyo, iniisip ko pa lang yung na-experience nila. Talagang nakakaiyak and very traumatic, especially kung nandun ka para makita itong pangyayaring to. Meron akong isang nabasa ayon dun sa mga tao na nandun sa insidenteng to. Nung nasagasaan daw yung mga tao, eh nagliparan daw yung mga katawan. May mga food truck kasi doon sa event na yon. Love language natin ang pagkain. Siyempre, hindi mawawala yan. Ngayon, yung mga nagliparan daw, eh mas mataas pa doon sa mga food truck. Ganun daw kabilis. May mga nagde-describe din sa pangyayari na para daw itong bowling. Imaginein mo na yung sasakyan yung bowling ball, tas yung mga tao, yung mga pins na tinatawag. Sabay-sabay nitong pinatumba yung mga pin na yon. Masaklap talaga. So babalikan ko yung katanungan kanina. Aksidente ba ito o isang massacre? Marami rin kasi yung mapapatanong nung kumalat itong balitang ito. Sa mundo kung saan laganap yung hatred, marami ang natatakot na baka isa rin itong hate crime. Maya-maya lamang, sisilipin natin yung katotohanan sa pangyayari. Ano ba yung sinabi ng mga pulis dito?
Sino ba yung nagmamaneho? Sino yung mga naging biktima? At ano yung naging epekto nito doon sa Filipino-Canadian community sa Vancouver? Ang kwento natin ngayong gabi ay ang Lapu Lapu Festival Tragedy.
On this Monday night, honoring the victims of the tragedy in Vancouver.
Grief and anger still fresh on the second morning after a deadly tragedy Saturday night.
And like we were just walking towards the area, and then next thing you know, you just saw a car just like went so like fast, and then it was really loud. Like what I thought it was like gunshots.
From over there, from like the start right there, he just pushed the gas all the way through the whole block right there, crashing into like everyone in his way.
Please, everyone! Please, out of the way, please! If you're not a part of it, please give some space!
Titignan natin ng detalyado ang trahedyang ito mula sa isang explainer video mula sa CBC News. The Tragedy Explained. Sa Vancouver, meron kasing tinatawag na John Olliver Secondary School. Paaralan yan. Sa gilid nito, makikita natin yung kalye na tinatawag na Fraser Street. At sa gilid naman, East 41st Avenue. Karamihan sa mga kasiyahan raw ay nagaganap dito sa maliit na parteng to ng paaralan. Yan yung festival area. Pero syempre, isa tong pagsasalo-salo. At napakarami mga Pilipino po sa Canada. Marami sa kanila, nandun din sa ibang mga kalye. Marami rin kasi mga iba pang mga festivities doon. Kainan, sayawan, lahat nandun na. Tinignan ko yung mga videos nito. Talagang pinapakita, inaalala, at ine-embrace yung history at culture ng Pilipinas. Hindi ko alam yung tawag dun sa ibang mga sayaw, pero nakita ko may nagtitinikling, meron kumakain ng sisig, meron kumakain ng sinigang, meron kumakain ng lumpia. Lahat talaga. Lahat nandun. At kung Pilipino ka, lalo na yung mga namimiss ang Pilipinas sa Canada, most likely, talagang pupuntahan mo, di ba? Dadayuhin talaga. Sineselebrate nga nila itong tinatawag na Lapu Lapu Day. Hindi ka Pilipino kung hindi mo kilala si Lapu-Lapu. Siya ang isa sa mga kauna-unahan talaga na nakilala, no, na lumaban sa mga dayuhan doon sa Battle of Mactan in 1521. Isa siyang national hero.
So kahit na tungkol ito kay Lapu-Lapu, kumbaga parang simbolismo ito. Kasi sineselebrate dito yung Filipino pride, yung history, kultura. And I think para sa mga Pinoy na hindi nakaapak sa Pilipinas, yung mga bata pa, no, yung mga bagets po, ito yung paraan nila para matutunan kung saan sila galing at anong meron dito sa ating bansa. So buong araw, nagsaya sila, nagsasayawan, nagkakantahan. Sabi nila, patapos na raw yung kasiyahan. Yung iba, nagpa-pack up na, naglilinis na. Around 8 p.m., naglilinis na nga iba. So ang mga Pilipino, nabanggit ko na kanina, love language talaga natin yung pagkain. Tapos na yung kasiyahan, pero yung kainan, hindi pa. Sa likod ng John Olliver Secondary School, located ang East 43rd Avenue. Nandyan ulit yan sa mapa. Dito raw nakapila yung mga food trucks. Marami, kung makikita nyo. Kainan sila, kwentuhan, tawanan, dyan sila tumambay pagkatapos. Siyempre, pagod sila sa isang buong araw, kakain sila. So dyan sa kalye na yan, pumasok na raw yung SUV unti-unti. I just want you to imagine, no? Punong-puno ng mga food truck, siksikan, medyo sumisikip na yung mga daanan. Nagpumilit na pumasok itong sasakyan. Hanggang sa merong mga na-interview ha, katulad dito mula dun sa video, sabi, bigla na lang daw silang may naririnig na bug, bug, bug. Sunod-sunod. Yun na nga siguro yung sinasabing nagliliparan ng mga katawan ng tao. Yung isa naman nagsabi, dire-diretso talagang hinarurot talaga nung ganun yung pedal. Rumatrat, dahilan para mabunggo at magulungan ang lahat ng nakaharang sa dinaraanan nito. Ito yung black SUV na tinutukoy ko. Kung makikita nyo, talagang yupi-yupi yung kanyang harapan. Maraming mga anggulo yan sa internet. Obviously, no, hindi po namin pwede ipakita kung meron man pong mga videos ng aktwal na pagbunggo, bawal po dito sa YouTube. Pero imagine na kung yung sasakyan, ganyan kayupi-yupi, paano pa yung tao? Paano yung buto, kalamnan? Just imagine kung ano yung epekto nun sa katawan ng tao. Ngayon, sino kaya yung nagmamaneho sa loob? Kikilalanin natin yung salarin. Pero bago yan, I'm sure kasi marami sa inyo yung nagtataka. Eto napansin ko lang din kanina, no? Bakit, akala ko ba Kuya Claro 8 p.m.? Bakit parang may araw pa? Sinearch ko and honestly, miski ako, medyo naguluhan po ako. But I found out na in Vancouver, no, iba-iba po kasi ang ating posisyon sa mundo, around past 8 p.m. yung sunset doon sa kanila.
Which is why maliwanag pa. Para sa mga nagtataka lang po ha. Anyway, eto na. Nasagasaan na at napatay ang maraming mga tao, lahat ng mata nakatingin doon sa sasakyan. Alam natin ngayon na tayong mga Pilipino, meron tayong spirit of bayanihan. Natatakot ako para sa driver sa totoo lang. Ano kaya yung gagawin ng mga kababayan natin doon sa salarin? Hindi ka pwedeng ano dyan, magagalit talaga yung mga Pilipino sa'yo. So huminto raw yung sasakyan, nagpatuloy daw yung paglakas ng mga sigawan, ng mga iyakan. May mga namatay eh. So binuksan yung sasakyan, lumabas daw to at naglakad. Pero yung mga kababayan natin talagang pumunta raw papunta sa kanya. Kinalagan siya. Hindi ka aalis dito hanggang hindi dumarating ang kapulisan. Swerte niya nga yun lang ginawa sa kanya, di ba? Paano kung makikita mo yung kamag-anak mo, kaibigan mo, pamilya mo, syota mo, nasagasaan, di ba? Namatay. Baka kung iba pa yung magawa sa'yo eh. Yung salarin natin sa kwento natin ngayong gabi, wala talaga siyang takas. Isa lamang siyang, kung makikita niyo po, no, isa lang siyang ordinaryong lalaki, nakasuot ng itim na hoodie. Sa footage, hindi ko mabasa sa mukha niya kung actually, ito rin yung palaisipan, no? Hindi natin alam kasi kung bakit niya ginawa or nagawa ito. Okay? So, hindi ko alam kung naguguluhan ba siya sa nangyayari, nagigilty ba siya, or surprised ba siya. Pero may added layer to mamaya. Ah. May i-reveal tayo na maaaring may kinalaman dito sa pagbunggong ito. Maaari, ha? Pero may sinabi yung kapulisan. Eto na. Meron daw itong isang significant, ha, na history ng police interaction sa mga healthcare professionals daw na related sa mental health. Sabi sa dulo ng video, he is known to us. Kilala siya ng mga pulis. Ibig sabihin, mukhang may makukuha tayo kapag pinilit natin kilalanin kung sino siya. Okay, the suspect. Agad-agad, pagsama nito sa presinto, na-identify naman agad ito. Ayon sa mga report, ito raw si Kai-ji Adam Lo. Hindi ko alam kung ano yung nationality niya, no? Isa rin daw itong residente sa Vancouver. At sa kasalukuyan ay humaharap sa 8 charges of second-degree murder. So far ha, maari pang mabago yan. Actually, ina-assume nila na madadagdagan pa yan. Yung mga napatay pa lang to, murder pa lang. Paano pa yung mga taong nasagasaan lang, di ba? Magrereklamo rin sila. Ito ay pagka-upload pa lamang po namin ng video ha, madadagdagan pa yan. Hindi ko matutukoy sa inyo kung aksidente ba to o isang pag-atake, kaya bibigyan ko na lamang kayo ng mga impormasyon tungkol sa ating salarin. At kayo na ang bahalang humusga kung sa tingin nyo may kinalaman ba ito sa naganap na trahedya.
Ito yung mga nalaman ng kapulisan sa kanya. Number 1, si Kaiji ay isang 30 years old lamang. Napakabata at may history talaga siya ng mental health problems. In fact ha, ayon sa kanila, nagsasuffer daw ito sa mga delusions at paranoia. Kung may kinalaman yung delusions at paranoia na yan sa araw na yon, hindi pa po natin masasabi. Number 2, gawang napasok na natin yung mental health problems. Importanteng impormasyon ito. Sabi ng mga report na meron daw isang kapamilya ito na tumawag sa ospital. Psych ward. Humingi po siya ng tulong para kay Kaiji. Kung ano po yung tulong na yan na para doon kay Kaiji, hindi ko pa po mahanap as of the moment. Hindi pa natin masasabi. Hindi nila dinidisclose, maaari. But it is important to indicate that this call happened only hours bago mangyari yung trahedya. So mapapaano kayo, mapapaisip ka eh. Konektado kaya ito sa nangyari? Only time will tell. Pangatlong impormasyon na binigay ng mga kapulisan na maaaring may kinalaman sa mental health nitong ating suspect. Last year lang daw, napatay ang kapatid nito, January 2024. Natagpuan yung katawan ng kapatid niya sa isang bahay sa Vancouver. Meron daw isang 39 years old na lalaki yung inaresto at kinasuhan ng second degree murder para sa pagpatay doon sa kapatid niya. So parang fresh na fresh pa ito. Kung sa tingin nyo, doon na nagtatapos yung pain niya, hindi pa. Number 4, para i-cover yung funeral ng kanyang kapatid, gumawa siya ng fundraising page. To which months later, nag-post sa page na to yung nanay niya na nagsasabing sinubukan nitong, alam nyo na, siguro dahil sa hirap ng buhay. So as much as hindi talaga tama yung ginawa niya or yung nangyari, syempre bilang tao, maaawa ka pa rin kahit papaano. Kaya nga iikot ngayon yung katanungan na may kinalaman ba ang lahat ng ito sa pangyayari? Tatanungin natin ulit, aksidente o masaker? Sinabi ng mga kapulisan na mukhang hindi naman ito act of terror or act of racism. It is likely na hindi niya ginawa ito para targetin ang mga Pilipino. That being said, no, lilinawin natin to. Kasi marami talaga yung nakaka-receive ng hatred, hindi lang sa Asians, pero Filipinos specifically. Magbibigay ako ng mga example sa inyo. Dadaanan lang natin just to get into that sense kung bakit may fear kasi talaga yung mga tao doon na baka yun yung dahilan.
Number 1. I think marami sa inyo nakita na to sa newsfeed ninyo, pero just a few years ago, may 65 years old na si Vilma Cari, Filipina. Inatake siya ng isang Brandon Elliott na nagsisisigaw ng mga racist slurs. Sabi daw sa kanya, "Go back to where you came from," mga ganyan. Bago ito tuluyang pagsisipain ha! Pagsisipain! Sinisigawan daw siya ng, "You don't belong here!" Grabe! Ang mabuti na lang dito sa kwentong to, eh kinulong ito ng 15 years. Totoo kasi no, importante to, isisingit ko lang din po. Marami nagsasabi na, ay gusto lang ng dagdag karapatan ng mga yan. Or gusto lang ng atensyon ng mga nakaka-receive ng mga hate crime. Totoo, totoo yan. Black Lives Matter, Asian Lives Matter, trans hate, o yung kabuuan ng LGBTQIA+. Literal po na marami yung binubugbog, pinapatay ng dahil sa kulay, sa lahi, or sexual orientation. At pag minamalas ka pa talaga, meron lahat yan nasa sayo. At mas matindi yung hate na natatanggap nila. So hindi mo talaga yung masisisi yung mga Pinoy sa Vancouver kung yun yung naramdaman nilang fear at the time. Number 2 example, matagal na rin to, no? Pero gusto ko lang din ikwento para maintindihan niyo yung lalim ng pain at ugat ng racism at kung paano ito sumasalamin sa kasalukuyan. Merong tinatawag na Yakima Valley Riots. I think maganda rin tong topic for future episodes, no? Pero pag-iigsiin lang natin, November 8 to 11, 1927, halos 100 years ago, may mga riots na naging dahilan ng pagkawala ng mga tahanan at buhay ng napakaraming Pilipino po, no, abroad. At ang malungkot dito, na hindi sila pinoproteksyonan ng mga pulis. Bakit nila ginagawa to? Sabi kasi nila, yung mga Pilipino raw, ninanakaw yung mga asawa ng mga puti. Ninanakaw yung mga trabaho ng mga puti. Threatened sila sa atin. So itong mga puti, hinaharas, tinatakot, at minsan binubugbog pa yung mga inosenteng Pilipino. Ang tanging dahilan lang talaga ay nandyan sila, threatened sila, racist talaga. And hanggang ngayon, buhay na buhay itong ganitong klase ng racism na even in Canada, ito tignan nyo, Saskatchewan Filipino family verbally abused in local Calgary park. Kaya yung fear ng mga nasa Lapu Lapu Festival na ito ay hate crime was valid. Binabanggit ko lang din po kasi it's part of the story. Yun kasi yung hinala nila nung nangyari ito. Okay, balikan na natin yung malagim na trahedya. The aftermath. Agad-agad, syempre pinag-usapan agad tong kwento na to, kakalat ang napakarami mga pakikiramay sa social media, marami yung naiiyak sa pangyayari, pero at the same time, marami rin yung magagalit dito kay Kaiji Adam Lo. May nakikita pa ako na, hala, sorry lang ba yung maibibigay mo sa amin? Parang ganon. Kahit ano kasing mangyari, wala na, patay na, hindi na mababalik, kahit anong pera pa yan.
Hindi mababalik yung mahal mo sa buhay eh, di ba? Sa festival area ng Lapu Lapu Day, marami yung naglagay ng mga bulaklak para doon sa mga yumao. Di lang ng mga Pilipino, mga puti. Sunday night, nagkaroon ng vigil para sa pagbibigay ng pagmamahal, prayers at pag-alala sa mga naging biktima ng trahedya. Sa sobrang saklap ng pangyayaring to, miski yung mga world leaders po, no, nagbigay ng pakikiramay nila. Sabi ng Canadian Prime Minister na si Justin Trudeau, "My heart goes out to the loved ones of all the victims of the tragic attack at the Lapu Lapu Festival in Vancouver. I join all Canadians in standing with the Filipino community at this difficult time." Maging yung Ukrainian president na si Volodymyr Zelensky, sabi niya na nararamdaman niya raw yung pain na nararamdaman ng Filipino-Canadian community. Stay strong, our friends in Canada and the Philippines. Of course, yung mismong presidente natin, nagsalita rin. At that time po, no, yung presidente natin ay nasa funeral service ni Pope Francis. Pero nung mangyari to, sabi niya, completely shattered daw siya to hear about the terrible incident na isang araw daw ito na dapat ino-honor yung courage ni Lapu-Lapu pero naging unspeakable tragedy daw ito. As your president, sabi niya, and as a father, I share in your grief and your anguish. Ang mga Pilipino raw ay nararapat na magsama-sama in mourning and in prayer. Nakita ko rin po na miski sina Jo Koy, na kilalang stand-up comedian, nagbigay ng pakikiramay. Even apl.de.ap, na napag-alaman ko na kakatapos lang daw niya mag-perform nung mangyari. Nakakatrauma yan eh kung nandun kayo. Tapos iisipin mo na, ay, maaaring ako yung namatay. May survivor's guilt na tinatawag. Ewan ko, hindi ko alam pero feeling ko ganun yung mararamdaman ko kung ako yung isa sa mga nandyan, kagaya nitong si apl.de.ap. Malungkot, malungkot para sa mga kababayan natin. Anyway, kasama niya raw yung isa pang artist na si J. Ray. At hindi niya raw ma-describe yung shock at bigat na nadadala niya. Ngayon, sisilipin naman natin yung mga naging biktima. Importante na malaman natin yung kwento nila. Although magde-disclaimer lamang po ako na habang sinusulat ko po ito, karamihan sa kanila hindi pa natutukoy, hindi pa kilala. Pero important na i-share man lang natin yung kwento nila. Hindi ko na po sila ipapakilala pero ito po yung mga biktima. So far, ito lang yung mga nakikilalang biktima sa trahedya. Alam nyo ba na sa 11 na namatay at 30 na sugatan, yung edad nila nagre-range from pinakamatanda 65 hanggang 5 years old. Ganun kabata. So grabe kawawa talaga. Hindi na natin sila ipapangalanan at ipapakita pero itong 5 years old na nabanggit ko, isa siyang kindergartner na nag-e-enjoy lang dun sa event. Actually, parang napadaan lang sila kung hindi ako nagkakamali po, no? Kasi parang kapitbahay lang nila. Kasama niya yung tatay niya, kasama rin yung nanay niya, I think kumakain lang sila doon or nagtititingin hanggang sa nasagasaan na lang sila bigla-bigla. Isang buong pamilya. Pero meron silang anak na 16 years old, hindi daw sumama dahil gumagawa ng assignment. Tapos sinabi sa kanya, nakita ko pa nag-text, huwag ka na sumama, tapos na, papabalik na kami. Susunod daw dapat. Kung ikaw yun, no? Ang sakit. Ang sakit-sakit nun. 8:06 ito ha. So, grabe. So, meron pang isang biktima, teacher naman at counselor. Importanteng miyembro rin daw siya ng community na to. I think hindi ito Filipino pero isa siyang volunteer, activist at mental health worker. Sa ngayon, hindi pa nababanggit yung pagkakakilanlan ng ibang mga biktima. Pero may chance din kasi na hindi pa talaga sila identified as of the moment. Pero habang hinihintay ito, merong 17 katao yung nag-aantay sa ospital. May mga critical, may mga basag-basag yung mga buto, mga braso, marami daw mga nag-i-internal bleeding, marami sa kanila kinailangan na mag-undergo ng surgery. Awa ng Diyos, marami pa rin naman dito, no, yung nakalabas ng wala namang nangyari masyado sa kanila, hindi naman sila namatay or walang permanenteng damage. Pero marami pa rin po yung critical. Ito ay habang sinusulat ko tong episode na to, no, hindi pa tapos yung kanilang pain. Ito ngayon yung importanteng katanungan. Kung mapapatunayan na mental illness ang dahilan talaga ng pagpatay, mapaparusahan pa rin ba yung suspect? Sabi sa isang article na oo daw, maaari pa rin siyang makonvict. Pero hindi mo talaga masasabi na kapag oras mo na, no? Sabi nga ng matatanda, di ba? Kung oras mo na, oras mo na, walang pasabi yan. Wala talagang pinipili si kamatayan. Pero ito yung tanong ko sa inyo. Para sa 1,000 GCash giveaway natin, huwag niyo kalimutan na mag-like, subscribe at notification bell. Sa tingin niyo ba ay may kinalaman ang mental health issues ng suspect sa nangyaring pagpatay? Kung kayo yung tatanungin, aksidente ba ito o isang massacre? I-comment nyo sa ilalim. So yun lamang po. Ito si Claro the Third at ito ang aking kwento.